Hi guys! Welcome to my channel. Ito i-share ko sa inyo. Ito po ay pang negosyo. Mayroon na po akong video nito before, pero hindi po ganito. Mas pinalevel up ko po ngayon. Ito po ay Graham balls. Ayan po. Yan na po yung product na nilalagyan namin. Yan po ang mga bago naming lagayan. Pwede rin po patingi-tingi. Depende na po sa inyo kung anong gusto nyo pong lagayan sa pagbibenta ng Graham balls. Kasi ang Graham balls ay mabenta po talaga, lalo na sa pwede siya sa mga estudyante. Yung anak ko po nito, dinadala sa school yung iba. Yung iba naman sa office po ng aking mister. So, ayan. Ganyan po. So, before po natin maumpisahan, pinakita ko lang po sa inyo kung ano po ang aking pang balot dito. Mas pinalevel up ko po ngayon kasi nung nakaraan, nilalagay ko lang po siya sa baunan o plastic na Tupperware. So, ayan. So, ito po ay tatlong ingredients po. Mallows, grahams, tsaka condense. So, ayan po. Nilagay ko po sa isang lagayan. Paghaluin lang po iyan, ganun lang po kadali. Pero kailangan lang talagang matyaga kapag mumolde ng ating Graham balls. Kasi kung hindi ka talaga matyaga dito, talagang maiinip ka, hindi mo talaga matatapos ang inyong paggagawa. So, kailangan matyaga at samahan na rin ng sipag at saka pasensya at pagmamahal na rin. Kasi ako, talagang mahal ko talaga ang mga ginagawa ko. So, ayan, hinalo-halo ko lang po yan. Hindi ko lang po siya diniretso ng mix lahat-lahat. Kasi, inaunti-unti ko muna. Kasi yan po kasi, kailangan po kasi maghalo ka po niyan. Kailangan mabilisan. Kasi natutuyo din po yan. At saka, ayan, hinalo ko lang ng hinalo. Parang nagmamasa lang po tayo ng tinapay. So, ayan, may tira pa pong konti. May tira pa rin po doon sa lagayan. Ayan, naglagay po ako sa isang mangkok para po pang coating sa ating gagawin na Graham balls. Ayan. Ganyan po yung sukatan ko. Tsaka ayan, pina-flat lang po tapos nilalagay sa gitna. Tapos kailangan pong pormahin siya na bilog.
So ayan, ganun lang po. Kaso yun nga lang, matagal-tagal pong matapos ang pagmomoldin, mag ano niyan, form na bilog. Ifa-flatten muna tapos lagyan ng malo sa gitna. Depende na po sa inyo kung anong strategy ang gagawin nyo po. Kasi matagal na po ito akong mayroon akong video nito pero hindi ko po ganong naipakita. Dito ko lang po ginawa ng video ulit kasi binibenta ko rin po yan. At sa sinabi ko before sa mga video ko, dinadala po ng mister ko at saka ang anak ko sa school niya. Malaking tulong po yan kahit papaano. May papiso-piso na tutubuin tayo. Malaking tulong na po yan kung mapagsama-sama natin. Kailangan lang po talagang tiyaga-tiyaga. At kailangan mahalin natin ang ating ginagawa. Ayan. Kailangan i-coating lang po talaga dyan sa Graham Crush. Ayan. Ganun lang po ang gagawin lahat. Dati na po ako nagtitinda ng Graham balls. Natigil ko lang po ng mga ilang taon. At ngayon nagbabalik na naman ako pag bebenta niyan. Tapos may konti pa pong natitira. So ayan, inubos ko na po. Ang gamit ko po pala dyan sa minix ko ay dalawang pack na Graham Crush at saka isang condense. Kahit ano pong condense ang gagamitin nyo. At saka malos, naka-ubos po ako ng isang balot tsaka may tira pa pong konti. Dalawang balot po ang budget ko dyan kaso hindi po nauubos. So ayan, hinalo-halo ko na naman. Ganun lang po siya, kailangan matyaga ka lang talaga. Para sa akin, mabilis lang po para sa akin. Kaso minsan may time talaga na lalo kailangan talagang concentrate ka po sa paggagawa. Tsaka kailangan pantay-pantay po yung paggawa mo parang hindi ka po malugi. Kahit papaano, mayroon naman pong tutubuin. Depende na po sa inyo kung paano po kayo mag-costing. Kanya-kanya na lang po tayong costing kasi ang bentahan ko po dyan dati 5 piso lang. Ngayon kasi medyo nagtataas po ang mga ingredients. Kahit tatlong klase lang po yan. Medyo mahal po kasi ang condense na at saka yung Graham. Nagtataas din po yung Graham Crush tsaka yung malos na rin po. Dati mas mababa po ang bili namin. Ngayon medyo Tumataas din po. So, hindi na po siya pwede sa 5 piso. Ang bintahan ko po dyan, yung nakalagay na po sa lagayan na pack na may ziplock is 25. Kung patingi-tingi po, pwede nyo po mabili ito ng 6 to 8 pesos. Ko sa inyo kung gaano ko po siya ginagawa at paano po ang proseso. Yan, kailangan mabilis ka lang po talaga mapapagawa niyan. At saka ma-estimate mo naman po pag lagi niyo pong ginagawa na po. Kailangan pantay-pantay talaga. So, ayan, malapit na po. So, ayan, yan na po ang aking finished product. At nakagawa po ako dyan ng iniisa-isa ko po pagbilang yan para malaman ko po kung ilan ang nagawa ko po. Nakagawa po ako ng 50 pieces. So, yun lang po. May konting tirang malos tsaka graham grass. Thank you for watching.